Maraming sikreto ang kagubatan ng Silangang Asya. Isa sa mga pinakakaakit-akit ay ang isang nilalang na gumagalaw ng tahimik na parang multo. Ito ang Raccoon Dog, isang dalubhasa sa pagbabalatkayo na may kwentong kasing interesante ng misteryoso nitong anyo. Madalas na napagkakamalan bilang ang kanyang kahawig na pangalan, ang North American Raccoon, ang canid na ito ay may kakaibang lugar sa kaharian ng mga hayop. Samahan niyo kami sa paglalakbay sa mundo ng Raccoon Dog at tuklasin ang mga sikreto ng mahiwagang nilalang na ito. Ang Raccoon Dog ay agad na makikilala sa pamamagitan ng kakaibang marka sa mukha na parang maskara. Ang mga markang ito ay hindi lamang nagbibigay ng natatanging hitsura, kundi pati na rin ng kakaibang karakter sa hayop na ito. Ang mga markang ito, na nakapagpaalaala sa kanyang kahawig na pangalan, ay nagbibigay dito ng aura ng kapilyuhan. Ang kanilang mga mata ay tila laging naglalaro na nagpapakita ng kanilang likas na pagiging mausisa at masigla. Ang makapal at malambot nitong balahibo, mula sa kulay grayish-brown hanggang reddish-brown, ay nagbibigay ng mainam na proteksyon laban sa malupit na taglamig ng kanyang likas na tirahan. Ang balahibong ito ay hindi lamang para sa init, kundi pati na rin sa camouflage na tumutulong sa kanila na magtago mula sa mga predator. Ang madaling makibagay na canid na ito ay nabubuhay sa iba't ibang kapaligiran, mula sa masukal na kagubatan hanggang sa mga maputik na gilid ng mga basang lupa. Ang kanilang kakayahang umangkop ay nagbibigay daan sa kanila na mabuhay sa iba't ibang kondisyon ng panahon at kapaligiran. Ang sakop nito ay umaabot sa buong Silangang Asya, mula sa Russian Far East hanggang Vietnam at Silangang Tsina. Sa bawat rehiyon, ang Raccoon Dog ay nag-aangkop sa lokal na flora at fauna na nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang kakayahan sa kaligtasan. Ang Raccoon Dog ay isang omnivore na napakadaling makibagay. Ang dieta nito ay kasing iba-iba ng mga tirahan nito. Sa bawat sulok ng kagubatan, makikita mo ang Raccoon Dog na naghahanap ng pagkain. Mula sa masasarap na berry at prutas hanggang sa mga insekto, walang pinipiling pagkain ang Raccoon Dog. Daga at isda, lahat ng ito ay bahagi ng kanyang malawak na dieta. Sinasamantala nito ang iba't ibang uri ng mapagkukunan ng pagkain mula sa lupa hanggang sa tubig. Ang kakayahang umangkop na ito ay mahalaga para sa kaligtasan nito, lalo na sa mga mahirap na buwan ng taglamig. Sa panahon ng taglamig, ang Raccoon Dog ay nagiging mas mapanlikha sa paghahanap ng pagkain. Hindi tulad ng maraming canid, ang Raccoon Dog ay isang mahusay na umaakyat. Madali nitong inaakyat ang mga puno para maghanap ng pagkain na nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa ibang mga hayop. Gamit ang matatalas na kuko nito upang makaakyat sa mga sanga ng may kahanga-hangang liksi, ang Raccoon Dog ay tunay na isang bihasang omnivore.
Bahagi 4, isang pagtulog sa taglamig. Habang bumababa ang taglamig sa lupain ng Silangang Asya, ang raccoon dog ay umaatras sa kanyang lungga. Dito ito ay pumapasok sa isang estado ng torpor, isang panahon ng pinababang aktibidad at pinababang metabolic rate. Hindi ito isang tunay na hibernation dahil ang raccoon dog ay maaring lumabas mula sa lungga nito sa mga panahon ng banayad na panahon. Gayunpaman, ang panahong ito ng pagtulog ay nagpapahintulot sa kanya na makatipid ng enerhiya sa mga pinakamatinding buwan kung kailan kakaunti ang pagkain. Bahagi 5, isang hindi inaasahang paglalakbay. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo, ang raccoon dog ay ipinakilala sa mga bahagi ng Europa bilang isang mabalahibong hayop. Ang layunin ay upang mapalago ang industriya ng fur trade. Gayunpaman, ang pagpapakilalang ito ay nagdulot ng hindi inaasahang mga kahihinatnan. Ang mga siyentipiko ay nagsimulang mag-alala tungkol sa mga epekto nito. Ang madaling makibagay na raccoon dog ay lumago sa bagong kapaligiran nito na tila walang kahirap-hirap na nag-aangkop sa iba't ibang kondisyon. Ang populasyon nito ay mabilis na lumawak at kumalat sa buong kontinente, mula sa mga kagubatan hanggang sa mga kabukiran. Ang mabilis na paglapaglawak na ito ay humantong sa mga alalahanin tungkol sa epekto nito sa mga katutubong ecosystem ng Europa. Ang mga ecologist ay nagbabala tungkol sa mga posibleng panganib. Bilang isang invasive species, ang raccoon dog ay nakikipagkumpetensya sa mga katutubong hayop para sa mga mapagkukunan tulad ng pagkain at tirahan, at posibleng makapagpakalat ng mga sakit na nagdudulot ng karagdagang panganib sa kalusugan ng wildlife at tao. Bahagi 6, ang Tanuki, alamat at katotohanan. Sa Japan, ang raccoon dog ay kilala bilang ito ay may kakaibang lugar sa alamat ng Hapon na kadalasang inilalarawan bilang isang pilyong nilalang na nagpapalit ng anyo at may mahiwagang kakayahan. Ang ay isang tanyag na figura sa sining at panitikan ng Hapon. Ang imahe nito ay makikita sa lahat ng bagay mula sa tradisyonal na mga woodblock print hanggang sa modernong panahong anime. Ang kahalagahang kultural na ito ay nagpapakita ng walang hanggang pagkahumaling sa mahiwagang hayop na ito.